Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Oras po ngayon, alas otso singkwenta ng umaga. At papunta na tayo ng trabaho. Ah, hinihingal ako dahil nandito na ako sa gate. Nakalimutan ko yung susi dito sa amo ko. Ah, akyat tuloy ako. <laughs> Ayan, naka, kaya hinihingal ako. Okay guys, kaya kita-kita ngayon tayo dyan sa ating trabaho. Dito tayo guys. Meron singko pa naman, hindi pa tayo late. Yan. Yan ang mahirap pag na ang trabaho mo sa malayo at nakalimutan mo yung susi ng amo, napatay tayo. Yan guys, uh, tapos na ako mag-work dito. Ah, uh, ayun o. Minus siyete na lang para alas dose. At nakapagluto pa, nakapagluto pa tayo ng chicken noodle soup, rice stick ang aking nilagay. Uh, hindi na ako nakapamalansya. Habang ako'y nagluluto, nandiyan yung amo ko sa mesa. Kaya hindi ako nakapag-video sa aking pagluluto rito. Okay guys, bababa na ako at uh, uwi muna tayo para kumain. Patay natin yung ilaw. Ayan. Medyo lumamig na naman ngayon kasi kulimlim. Okay guys, uh, kita-kita na lang tayo dyan sa, sa susunod na trabaho. I-lock natin at uh, set natin yung alarm. Ayan. Saka natin nilalagay. Nung natapos na akong magluto, saka umalis yung amo ko. At yung nakita niyo yung lababo na nilagyan ko ng silicone, ako naglagay nun. Nilagyan ko na ng tape yung mga panabi para hindi lumampas yung magkalat at lumampas yung mga silicone sa lababo. Kaya mamay, book, mamayang hapon, pagtanggal ng pag natuyo yun, tatanggalin ng amo kong lalaki yun. Yung tape galing sa akin yun. Akong nagdala. Wala silang tape eh. Yung tape nila iba. Yung pang pambagahe, hindi pwede yun. Ah, guys, gagawin tayo at magtatapon ng basura, kakain at sa susunod na trabaho. one o'clock pa naman yun. Marami pa tayong oras para kumain. Ayan, nag-uulan na. Kanina pumapatak na ako'y papasok. Ngayon, tingnan mo. Buhos na yung ulan. Hanggang mamayang hapon na yan. Hanggang Huwebes, uulan. Pagdating ng Biyernes, Sabado, kulimlim lang, walang ulan.
Sana hindi umulan sa Sabado dahil maghahanda yung misis ko, birthday niya. <clears throat> Sa park gagawin. Yeah, guys, nakatapos na ako ng paglilinis. Lahat, uh, binacuum ko lahat ng mga panabi. Maraming alikabok. Ngayon pupunta tayo ng uh, boucherie para bumili ng manok. Magluluto tayo. Magluluto na tayo ng hapunan nila. Bili tayo ng uh, apat na chicken legs at uh, mga maliliit na patatas, sidings ng ano, chicken. I-dedebo natin yon at uh, imamarinate. Tapos yung potato, yung maliliit na patatas, i-oven natin na uh, merong butter at uh, parmesan cheese. Itong patatas, masarap kasi ito eh. Sa lupa to, hindi ito yung sabit. Hindi yung gapang. Ito maganda. Hindi natin luluto lahat ito. Pipili lang tayo ng maganda. Marami to eh. Yes. Hugasan lang natin yan at bibiyakin natin. Ito naman, apat. Didebo natin. Tatlo na.
Génial,
Et moi, je suis à côté de la
Je vous envoie quelque chose, ça serait rigolo. Euh. Non, je pense pas.
Franchement,
Je vais me trouver le diabète, le triglycérides, euh, j'ai pas mal, je crois. Et que euh, franchement, toi, tu me fais ça ça m'éblouit. C'est peut-être ça. Alors, c'est peut-être ça aussi, tu vois. Mais bon, c'est quand même le seul qu'on m'avait dit, ça c'est ça.
Kumanta si Kamara?
Yan lang.
Yan guys, luto na yung aking potato with parmesan with butter. Yung manok na slow. Okay na guys, tapos na naman tayo sa isang araw. Bukas, Miyerkules, bilis ng araw. Tatapon na tayo ng basura. Punta tayo ng butchery. Bibili tayo ng baboy. Sasahog ko sa Nakabili na ako ng baboy at uh, silip lang ako rito dito sa Philippine Store kung magkano palit. Wala pa kasing sweldo eh. Sayang sana umabot ng sixty-three. Sama pa rin ang panahon hanggang Huwebes. Pauwi na tayo. Magluluto tayo ng munggo. Lalagyan natin ng hipon, chicharong baboy at baboy. Ayan guys, dito na ako sa bahay oh. Buti na lang nandito na ako yan oh. Umulan oh. Ayan. Pero mahina lang siya. Okay guys, uh, pahinga muna tayo para meron tayong lakas sa pagluluto. Magluluto ako ng munggo na may baboy, chicharon, at saka hipon. Uh, at yung dahon ng ampalaya na binili ko kahapon. Para masarap ang kain at magsasaing tayo. Konti lang yung kanin eh. Okay guys, see you next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye bye. Ingat-ingat po lagi tayo.